Uh, mapagpalang araw po sa inyo. Samahan niyo po ako ngayon, magluluto tayo ng gulay, ginataang gulay. Uh, at kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kakalimutang like and share and paki-subscribe po at paki-hit ang notification bell button para lagi po kayong updated sa mga bago ko pong upload. Uh, tara! Uh, ito yung ating lulutuin, talong, ayan, sigarilyas, at sitaw. Ito guys yung ating gata. Ito. Bumili ako ng gata. Tapos ito yung ating pang ano, sibuyas, bawang, magic, tsaka dilis, tsaka asin. Yan, tara. Umpisahan na natin. Ito na guys yung ating gulay. Ang paghiwa lang guys ng ano, ng sigarilyas, ganito lang. Maninipis lang. Tsaka yung talong, ganyan lang. Tapos yung sitaw, eh, ganyan lang. Yan. Uh, wag wag nating hayaan guys na mabuo-buo yung gata. Kailangan ano siya, hindi siya mamuo-muo. Lagay na natin to, sibuyas, bawang. Tapos yung ating pangsahog na dilis. Asin. Lagay na natin to. Ang paglalagay guys ng gulay, pag yung kulong-kulo na yung gata, huwag niyong ilalagay na hindi pa kulo yung gata kasi mamumuo-muo siya. Ayan, medyo luto-luto na yung gata. Ngayon, medyo ano na yung gata, luto-luto na, lagay na natin to, gulay.
Ayan siya guys, so malapot na yung sabaw niya. Ayan o. Ayan guys, luto na yung ating gulay oh, nagmamantika na oh. Ayan, ganyan guys ang pagluto ng masarap na ginataang gulay. Ilalagay nyo yung gulay kapag kulo na yung gata, yung medyo luto-luto na. Yan, thanks for watching.